fifty pesos each, as in fifty pesos each lang tong pie pan na to. Same lang sila ng quality ng nabibili ko na tigo one hundred thirty to one hundred fifty pesos. Pati itong ensaymada pa na six point five ounce ay twelve pesos each lang. Alam nyo kasi yung binibili ko, tigna nineteen fifty per piece, kaya ang laking mura. Buti na lang talaga nakadaan ako dito sa Baking and Home Depot, dito sa Q C. Kasi madalas nagpapadeliver lang ako terminal to terminal, pero dito pa din ako bumibili ng mga nuts, ng mga pork floss ko. Ang laking mura din kasi. Lalo na itong mga almond nuts nila. Usually nasa seven hundred to eight hundred plus yan. Dito nasa six hundred lang siya. Yung pork floss na ginagamit ko kahit sa mga workshop ko is four hundred pesos lang dito and magandang maganda yung quality. Hindi siya matalas, hindi maaligasgas sa dila yung pork floss. Malambot siya pero dry. Sobrang nag-e-enjoy nga akong mag-uli dito kasi alam nyo, kahit yung hindi nyo naman talaga kailangan at the moment, pag nakita nyo siya, parang gusto nyo siyang bilhin para matry na din kasi ang mura nga ng mga products dito. Jackpot nga din ako dito sa mustard kasi tagti three hundred thirty-six yung binibili ko. Dito one hundred eighty-five lang. Dito din ako bumibili ng maramihang piping bags kasi ang laki ng mura dito. Sa iba one hundred fifty per one hundred pieces. Dito nasa ninety pesos lang. Before nasa seventy pesos nga lang to eh. Eto yung pinag-isipan kong malala, as in major major decision. <laughs> Kasi 'di ba gumagawa ko ng mga bars. Kaya lang maramihan kasi. So isang tray tapos ini-slice. Iniisip ko kung i-bake ko na siya individually, tapos naka-liner na kagad siya. Less hassle, less na yung pagkagaya, tapos pagla-liner. Kaya lang, ang dami kong kailangang bilhin. Kaya pinag-iisipan ko talaga siya. Heaven nga sa mga bakers yung makapunta ng ganito. Basta marami kang baon na budget o extra budget, mapapabili ka talaga eh. So kung wala talaga, kung wala kang ipon masyado, huwag kang magdadala ng extra. Kasi pagsisisihan mo talaga kasi mauubos yung pera <laughs> natin. Gustuhin ko nga din bumili ng madami ay hindi aari kasi galing pa kaming Bacolod. So lahat ng dala namin ay dala pa rin namin hanggang ngayon pabiyahe. So dami nun. Kaya naglilimit din ako ng pwede kong mabili na importante lang. Tapos papaterminal ko na lang sa bus kung may nakalimutan ako. Ang dami ko ngang nabili dito. Pero alam niyo yun, sulit na sulit kasi nga ay mura. Tapos magagamit ko talaga siya. Kaya naman ako napadaan dito, ang kailangan ko lang talagang bilhin ay yung para sa demo. Gusto ko lang talagang maningin-ningin. Oo, pero hindi ko namalayan kahit importante lang talaga yung binibili ko, ay nakadalawang <laughs> basket din. Kaya ayun, ang mura kasi. So kayo, kung gusto nyong, ah, makamura, visit nyo tong Baking in Home Depot. Sulit, as in sulit talaga. So yun lang, thank you, bye-bye!